Mga plano ng China na tatalo sa US na maging superpower sa mundo at ang ginagawa ng US upang mapigilan ito. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Ang China ay inaasahang magiging mas makapangyarihan kaysa sa Estados Unidos sa mga susunod na dekada. Ngunit may mga hadlang at estratehiya na maaaring pumigil dito. Sa panahon ng Cold War, ang Estados Unidos at mga kaalyado nito ay hinarap ang Soviet Union at Warsaw Pact Allies sa Europa na nagdulot ng paggamit ng nuklear na armas. Sa Asia, nagpatupad ang Estados Unidos ng Island Chain Strategy upang labanan ang paglaganap ng komunismong China. Ang estratehiyang ito ay nahahati sa tatlong bahagi. Ang unang island chain ay mula Japan, Taiwan, Pilipinas, Indonesia hanggang Malacca. Ang pangalawa naman ay mula Japan, Bonin Island, Micronesia hanggang sa Western New Guinea, at ang pangatlo naman ay mula Alaska hanggang New Zealand. Ang layunin ng mga island chains na ito ay magbigay ng depensa at kontrolin ang paggalaw ng China sa rehiyon at pinipigilan ang kanilang impluwensya sa Asia. Habang patuloy ang pag-unlad ng China, ang estratehiyang ito ng Estados Unidos ay nananatiling mahalaga upang mapanatili ang balanseng kapangyarihan sa rehiyon. Habang pinapalawak ng China ang impluwensya nito sa Indian Ocean at Africa, nakatakdang magdagdag ang Estados Unidos ng pang-apat at panglimang island chains na abot sa Pakistan, Maldives at Africa. Ang hakbang na ito ay naglalayong mapigilan ang paglawak ng teritoryo ng China. Hangga't hindi nabubuwag ng China ang unang bahagi ng island chain, magiging mahirap para sa kanila ang magpatuloy ng pagpapalawak ng teritoryo. Ang epekto ng kasalukuyang sitwasyon sa industriya ng China ay hindi matatawaran. Malaki ang pagpapahalaga ng Beijing sa importasyon at eksportasyon kung saan ang unang bahagi ng island chain ay may mahalagang papel. Kapag nagkaproblema sa kalakalan, maapektuhan ang pag-angkat at komersyo ng China. Ang Estados Unidos at mga kaalyado nito ang may kontrol sa island chain na nagbibigay sa kanila ng kakayahang impluwensyahan ang kalakalan sa rehiyon. Kritikal ang rutang ito para sa China, lalo na sa kanilang pagpapalakas ng militar. Malaking bahagi ng pondo ng gobyerno ng China ang inilaan para sa kanilang hukbong pandagat at panghimpapawid. Ngunit kahit na may pinakamalaking bilang ng mga sasakyang pandagat ang China, ay hindi pa rin ito sapat upang tumbasan ang pwersa ng Estados Unidos. Bilang tugon, pinalakas ng China ang kanilang pwersa gamit ang libo-libong ballistic cruise missiles upang makasabay sa mga pandigmang sasakyan ng Estados Unidos. Bukod dito, nagtayo ang China ng mga artificial na isla sa mga pinagtatalunang teritoryo sa Asia tulad ng Mischief Reef.
Sa mga islang ito ay nag-iimbak sila ng mga missiles na kayang pabagsakin ang mga barko ng US at nagsisilbing taguan ng mga pandigmang eroplano. Sa kabila ng malaking pondo at bilang ng mga sasakyang pandagat ng China, ang kontrol ng Estados Unidos sa island chain ay nagbibigay sa kanila ng strategic advantage sa rehiyon. Mahalaga ang rutang ito sa pag-angkat at pag-export ng China na nagbibigay daan sa kanilang ekonomiya na lumago. Gayunpaman, ang kontrol ng US at ng mga kaalyado nito sa island chain ay naglalagay ng pressure sa China. Upang makasabay ay nagdagdag ng pwersa ang China sa mga sandatang nuklear. Ang mga island chain na ito ay isang mahalagang elemento sa kalakalan at seguridad ng rehiyon. Ang kontrol dito ay hindi lamang isang isyu ng ekonomiya, kundi pati na rin ng seguridad na nagdudulot ng tensyon sa pagitan ng China at ng Estados Unidos. Nagpaplano na rin ang US na tapatan ang estratehiya ng China sa pagbuo ng precision strike missiles na may halagang 24.7 billion US dollars. At ito ay land-based missiles na kayang umabot ng 60 to 500 kilometers mula sa isang mobile rocket artillery. Naglabas ng anunsiyo ang US na dumating ng unang batch ng mga missiles na ito noong December 8, 2023 at nakatakdang ipwesto sa First Island Chain. Upang makabuo naman ng depensa para sa island chain, dito papasok ang pagkakaroon ng bagong base militar sa Pilipinas at nagsimula na noong 2014 sa ilalim ng EDCA o Enhanced Defense Cooperation Agreement na mas pinalawig pa noong 2023. Sinubukan namang ligawan ng China ang Pilipinas sa ilalim ng pamumuno ni President Duterte, kasama dito ang investment deal na 24 billion US dollars na proyekto ng Pilipinas. Ito na sanang solusyon ng China para matapatan ang island chain strategy. Ngunit hindi ito naisakatuparan nang umupo si President Bongbong Marcos Jr. noong 2023. Mula noon ay mas lumakas ang presensya ng US sa Pilipinas. Kaya't ang nakikita ng China ay ang paglusob sa Taiwan na bahagi rin ng unang island chain bilang isang estratehikong hakbang. Noong panahon ng Civil War, ang Taiwan ay isang independyenteng bansa na hindi gaanong pinapansin. Ngunit unti-unti itong naging sentro ng atensyon dahil sa muling paglakas ng mga Chinese Communist. Simula noong 1950s, gumagawa na ng paraan ang US upang mailayo ang mga Chinese Communist sa Taiwan. Ang pag-atake ng China sa mga isla ng Taiwan ay nagbunga ng unang Taiwan Crisis. Bilang tugon, nagkasundo ang US Congress at Eisenhower Administration na gumamit ng pwersang militar, kabilang ang banta ng paggamit ng mga sandatang nuklear upang pigilan ang China sa pagsakop sa Taiwan. Dahil dito'y umatras ang China at nagpatuloy ang tulong ng US sa Taiwan sa ilalim ng 1979 Taiwan Relations Act. Ang Porcupine Strategy ay binuo kung saan nagtatayo ang US ng mga base militar sa mga bansang target ng China.
Mula nang nagsimula ang War Games ng China noong January 2023, 24 ng beses nang sinubukan ng China na manakop sa Taiwan, ngunit hindi matuloy-tuloy dahil sa estratehiya ng US at iba pang kaalyadong bansa sa rehiyon. Upang mabuwag ang island chain, kakailanganin ng malaking pondo ng China. Kapag nabuwag ang first island chain, mas mahihirapan ang US sa pagdepensa. Ang US Air Force ay malilimitahan at ang US Navy ay mawawala ng kontrol dahil sa mga missiles ng China. Kaya't ang US ngayon ay nakatuon sa second island chain, naghahanda at nagdaragdag ng mga base militar. Ang pagpapalakas ng presensya ng China sa Indo-Pacific region ay nagdudulot ng tensyon sa mga kaalyado ng US tulad ng Australia at mga bansang may ugnayang militar sa US gaya ng Solomon Islands at Kiribati. Sa pamamagitan ng pagtatayo ng infrastruktura at military bases sa mga bansang tulad ng Pakistan at Sri Lanka, pinapalawak ng China ang impluwensya nito. Gayunpaman, nahaharap ang China sa mga hamong tulad ng estratehiya ng US na nananatiling malakas ang presensya sa rehiyon na nagpapakaba sa China. Mahalagang maunawaan ang patuloy na labanan para sa kapangyarihan at impluwensya sa pandaigdigang politika at seguridad ay may kaakibat na panganib. Ang mga desisyon ng mga bansa tulad ng China at Estados Unidos ay may malalim na epekto sa buong mundo. Sa kabila ng mga hamon at balakid, patuloy nilang binubuo ang kanilang mga estratehiya upang makamit ang kanilang mga layunin. Ang tunggaliang ito ay may malawak na implikasyon sa ekonomiya, seguridad at kapayapaan. Sa pabago-bagong pandaigdigang kapaligiran, mahalaga ang pagiging mapanuri at mulat sa mga pangyayari upang maging handa sa mga darating na hamon.